Ay, hello guys, good evening. Ato ning tanaw ning Muslim. Maayo pa ning mga Muslim kay nakahibaw pa sila kinsay nag-compile sa Biblia. Ato paminaw ni ilang iyang video, guys, kay para kamo masayod sad mo nga ang Muslim nakahibalo diyan ni sila kung kinsay nag-compile ni Biblia. Mo na nga atong paminaw ni.
Tandaan natin ang Iglesia ni Cristo. Sino bang founder? Si Manalo. Kailan po ba founded ang yung Iglesia ni Cristo sa Pilipinas? Kung si Manalo ay pagsilang ni Manalo ay siyang nagmimensahe na ang maging Iglesia ni Cristo ay may sa kanila ang kaligtasan, how about those people before Manalo? Ha? Bilyon ng tao, hindi pa isinilang si Felix Manalo. At ang katuruan ng Felix Manalo ngayon, malayo po ito sa turo ni Kristo. Ano po ba ang katuruan ni Kristo? Si Kristo ba po ay nagpatayo ng Philippine Harina? Harina o Arena? Oo. Si Kristo po ba ay humihingi ng mga ano pa? Itong mga offering? Ha? Ano ba? Ang utos, ang kapanahonan ni Moses, sila ni Abraham. Ano po ba? Mga kapatid, ito ang Iglesia ni Cristo. Mayroon akong kaistorya ng Iglesia ni Cristo, ministro. Ang palagi niya inatake, Romano Katoliko. Sa brother, mag-aral tayo ng Bible. Nag-attend na po ako, aral Bible study ng Iglesia ni Cristo. Ang inaatake niya, Katoliko. Katoliko, binabanatan niyang Katoliko. Pagkatapos, sabi niya, "Brother, magtanong ka." And ko, sabi ko, "Brother, unfair yung ginagawa ninyo. Binabanatan yung Katoliko eh, wala naman sa harapan ninyo eh. Dapat, ang binabanatan nyo, Muslim. Dahil dito ako sa harapan at makasagot ako. Kasi sinisiraan ninyo, Katoliko. Paano sasagutin ng Katoliko eh? Wala sila dito. Unfair." Tapos tanong ko, "Brother, yung Biblia ninyo, gawa ba ninyo yan?" Siya, "Hindi." "Saan po ba nagmula yung Biblia ninyo?" Sabi niya, sa Iglesia Katolika, ha? Romana. Sabi ko, "Iglesia ni Cristo kayo. Tapos, yung Biblia ninyo ay nagmula sa Romana Katolika Apostolika. Hindi sila nakakaintindi sa Biblia nila. Aklat ng Katoliko, hindi sila nakakaintindi. At kayong mga Iglesia ni Cristo, nagbabasa lamang sa aklat ng mga Katoliko, kayo ang nakakaintindi."
Dahil the history of the Bible, we could not deny the history of the Bible compiled, collected by the early Christian Catholics. While the Roman Catholic, only in this latest century, they're reading the Bible. At ang Biblia originally nagmula sa Romano Katoliko. Imposible na ang gumawa sa Biblia ng Romano Katoliko, maiimpirno. Nung lumikha sa Biblia, maiimpirno. Yung nagbabasa, maparaiso. Imposible naman. Gagawa ako ng aklat. Example ako, gagawa ako ng aklat. Hindi ako nakakaintindi sa sarili kong aklat. Ang nakakaintindi, yung nagbabasa. At sila pa ang maliligtas, eh, common sense lamang.